Hugasan mabuti ang, ang kaldero para sa pagsasaingan. Pagkatapos hugasan, lagyan na natin ng bigas. Gagawin natin po ay tatlong batang. Pagkatapos lagyan ng bigas, hugasan na mabuti sa higit tatlong beses o limang beses. Tatlong bigas, tatlong hugas lang ang ating gagawin.
Rolling.
Gano'ng karami ang bigas, ganun din karami ang tubig.
Okay, rolling.
Pagka, pagkalagay ng tubig, lapatin ang bigas at tansyahin ang sukat ng tubig.
Rolling.
Pagka alam na kung pag natansya mo na ang iyong, iyong bigas at tubig, il- ilagay na natin sa, sa salangan.
Rolling.
At takpan ito hanggang kumulo.
Okay, rolling.
Buksan ang apoy.
Go.
Pag kumukulo na, it, mm, at takpan uli at hinaan ang apoy. Tingnan ulit ito, pag alam na walang tubig, ipatayin na to at ihanda. Thank you! Bye-bye!